Di ba alam?
So yun, magandang magandang umaga sa inyo mga kauban. Andito tayo ngayon sa Balagtas Central School sa Balagtas. Ayan, nasa circle po tayo sa may tabi po tayo ng complex. Makikita rito sa eskwelahan yung mahabang pila ng mga tao, yung mga boboto, tsaka yung mga SK, andito rin po sila. Lalapitan po natin sila para matanong kung papayag sila sa HUC. Yon, yung San Jose del Monte na mahihiwalay sa Bulacan. Ayun po. Good morning po. Ate, papayag po ba kayo mahiwalay ang San Jose del Monte sa Bulacan? Na papayag po ba kayo maging HUC yung San Jose del Monte? Kasi po, pagboto niyo po kasi dalawa po matatanggap niyo yung balota. Plebisito, tsaka yung sa kapitan. Yung isa pong balota, bali, sasagot po kayo ng no kung ayaw niyo. Kung gusto niyo po, yes. Ano pong sagot niyo, ma'am? No or yes? No. Okay. Ayaw niyo pong mahiwalay yung Bulacan sa San Jose del Monte. Okay. Salamat po, ma'am. Thank you, thank you. Sir, good morning po. Video lang po sa YouTube po tayo. Sir, mga nakaboto na kayo, sir?
Hindi pa nga eh.
Ma'am, pagboto niyo po, makakatanggap po kayo ng dalawang balota. Yung isa po, plebisito, yung po sa kapitan. Bali po yung sa plebisito, sasagot po kayo doon ng yes or no kung papayag po kayo mahiwalay ang San Jose del Monte sa Bulacan. Payag po ba kayo doon, ma'am, sir? Hindi po, bali no po yung magiging sagot natin. Kayo, sir? No. Okay, salamat po. Thank you. Ay, so, papayag po ba kayo mahiwalay San Jose del Monte sa Bulacan? Hindi, bali no po sagot. At pagboto nyo kasi dalawang balota matatanggap nyo. Isang sa plebisito, isang sa kapitan. Yon. Ayaw nyo maiwalay. No. Ayun, no. Kayo po, ma'am. Papayag po ba kayo maiwalay San Jose del Monte sa Bulacan, ma'am? May matatanggap po kayong balota, dalawa. Plebisito po. Payag po ba kayong mahiwalay San Jose del Monte sa Bulacan, ma'am?
Hindi.
Hindi po. Sagot po nila, hindi. Thank you po. No. No, no, ayan siya, oh. Ano lang po, tanong lang po. Bali sa HUC lang po, tanong lang po sa San Jose del Monte. Kung papayag po kayo mahiwalay San Jose del Monte sa Bulacan. Ano sagot niyo po?
No po, no.
No. Ikaw, ate? Ang sagot mo? Ano? Hindi sigurado si ate. Yun po. Thank you. So, ayun, makikita rito yung pila ng mga tao rito. Bali, naka-waiting po yung iba. Bilang po yung pumapasok sa presinto, mga kauban.
Wait, nakaboto na po? Wala pa. Waiting pa lang, waiting. Sir, tanong lang po, payag po ba kayo maiwalan San Jose del Monte sa Bulacan? Sagot lang po kayo lang no or yes?
No.
No. Ang mga tagawawa rito, mga ano po sila, mga. Oo. Salamat po. Ano po pinapapasok? Dito po. Pagboto, ilan-ilan lang, sir? Maximum po, 10. Okay po, thank you po. Mga sir, nakaboto na? Nakaboto na, okay. Nakaboto na, nakaboto na.
Di pa, mamaya na mga ano.
Ma'am, tanong ko lang po, ma'am, payag po ba kayo maiwalay sa San Jose del Monte sa Bulacan?
Hindi.
Kayo? No. Okay po, thank you.
Ako, yes.
Ayan, si Sir Rex Lee. Ayun, makikita rito mga kauban, parating yung mga botante, mga may bata pang kasama. Ayun, ngayon pa lang sila boboto. Time check. Mag-9 na po, mga kauban. Yung mga tao parating pa lang. Ano to? Help desk. Okay, kasama niyo yung mga pulis, si Sir Torres tsaka si Mr. Cruz.
Barangay.
Ma'am, nakaboto na kayo?
Yes po.
Okay, nakaboto na.
Gamit na ang kapangyarihan.
Si BBM ang binoto ko.
So yun, palabas na tayo ng Balagtas Central School dito sa may complex kung saan tayo bumoto kanina, mga kauban. At nakapag-interview na rin tayo ng mga ilang tao kung pumapayag sila sa highly urbanized city ng San Jose del Monte, Bulacan. Yon, to makikita nyo dito mga kauban, nandito tayo sa kabilang barangay, sa Barangay Panginay. Yon, nagpa-parking lang po ako ng motor. Yon, inikot ko na rin po yung eskwelahan nila. Yon, makikita rito yung mga may edad na, mga senior, ayun, naka-waiting. Ayun, dito, haba po ng pila, makikita niyo po rito, mga kauban. Yo, sa mga subscriber ko, maraming maraming salamat po. Sa mga sumusubaybay, maraming salamat. Sa mga hindi pa ako nakapag-subscribe, subscribe na po tayo kung naligaw ka sa aking channel. Salamat po. God bless po. God bless po sa ating lahat. Bye-bye. Salamat po. Sana nakaboto na po ang lahat. Bye-bye.